Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata pitundaan at tatlumpu't anim hanggang pitundaan at apatnapu. Kabanata pitundaan at tatlumpu't anim. Mapaglarong ngumiti si Isaac. Gusto mo bang malaman kung sino ang nagbigay sa akin ng lakas ng loob? I'm sorry, ito ay si Mister Wade. Kung ito ay normal, siya ay isang tagapagsalita lamang para sa pamilya Wade, at siya ay talagang hindi maglakas loob na direktang sumalungat sa pamilya Wu. Sa ngalan ng pamilya Wade, pabayaan maputol ang mga binti ng mga magulang at apo ni Wu. Gayunpaman, ang desisyon ngayon ay hindi ginawa ng kanyang sarili, ngunit sa pamamagitan ng kanyang young master. Kung sinabi ng kanyang young master na gusto niyang patayin ang lalaki ng pamilya Wu at ang kanyang anak, gagawin niya agad na sumunod at tiyak na susuportahan siya ng pamilya Wade. Sa makatuwid, si Isaac ay walang anumang pag-aalinlangan. Natigilan si Regnar at ang kanyang anak. Si Mister Wade ba ang haharap sa kanya? Gayunpaman, kailan niya sinaktan si Mister Wade? Hindi ko nga kilala si Mister Wade. Sa sandaling ito, kung sila ay papatayin, hindi sila makapaniwala na si Charlie, ang kilalang kilala na basura sa Ores Hill, ay talagang young master ng Wade family. Nagpanak na sinabi ni Regnar, Mister Isaac, mayroon bang hindi pagkakaunawaan dito? Kailan naming nasaktan si Mister Wade? Si Isaac ay tamad na magpaliwanag sa kanila, ngumiti siya at sinabi sa mga tao sa paligid niya. Una, itapon ang maliit na paa. Pagkatapos ay itapon ang luma. Pagkababa ng boses ay agad na sumugod kay Roger, ang lalaking nakaitim sa paligid niya. Natakot si Roger. Idiniin siya sa lupa ng lalaking nakaitim at sumigaw. Dad, bilisan mo at tulungan mo ako, Dad. Dad, tulungan mo ako. Si Regnar ay nanginginig kahit sa kanyang mga ngipin. Inakala niya na ang Shangri-La ang pinakaligtas na lugar, ngunit hindi niya inaasahan na ito ang tunay na den ng lobo. Itong si Isaac, umaasa sa pagiging miyembro ng pamilya Wade, confident, ano ang magagawa niya ngayon?
Humingi ng awa? Hindi niya ito binibili. Ipakita ang iyong pagkakakilanlan. Wala siyang pakialam. Makipag head-to-head sa kanya. Mayroon bang ibang tao sa paligid? Kung iniisip ito, ang kanyang puso ay ganap na abo. Alam niyang hindi niya mailigtas ang kanyang anak. Hindi niya kayang iligtas ang sarili niya ngayon. Sa sandaling ito, biglang nahulog ang itim na lalaking nakasuot ng kamay ng tigre. Pagkatapos ng click, malungkot na napaungol si Roger na parang baboy. Walang silbi ang kanang paa niya. Ang kanang kamay at kanang binti ay patay na lahat sa oras na ito. Bukod dito, ang pinsala sa kanang binti ay masyadong malubha, at walang posibilidad na mabawi. Sa madaling salita, sa hinaharap, siya na marangal na panganay na anak ng pamilya Wu, ay magiging isang pilay na kinukutya ng iba. Napaluha agad si Roger. Paano ito nangyari? Bakit ito nangyayari? Anong uri ng lugar ang Ores Hill? Bakit pakiramdam niya na puno ang maliit na lungsod na ito, ng mapangwasak na mga demonyo? Nadurog ang puso ni Regnar, ang pinakamamahal niya na panganay na anak. Pagkatapos ng lahat, ang panganay na anak na lalaki ay magmamana sa kanya sa hinaharap. At siya ay palaging focus sa pagsasanay. Sa hindi inaasahang pagkakataon, siya ay isang taong may kapansanan ngayon. At ang pangalawa niyang anak, siya pa rin ang mabangis na hayop na kumakain ng shit bawat oras. Bakit napakamiserable ng kanyang kapalaran? Sa oras na ito, itinuro ni Isaac si Regnar na nagngangalit sa kanyang puso, at sinabi sa itim na lalaki. Halika, ang matandang ito. Bumuntong hininga si Regnar sa kanyang puso, lumambot ang kanyang mga binti nang hindi sinasadya, at lumuhad siya sa lupa sa isang hampas. Tiningnan siya ni Isaac na nakaluhod, at malamig na tumawa. Oh, Mister Regnar, bakit ka nakaluhod? Lumuhod ka, pero kailangan ding baliin ang iyong binti. Kabanata pitundaan at tatlumpu't pito. Nag-collapse si Regnar. Alam niyang wala na siyang kapangyarihan. Nang dumating siya sa Ores Hill sa pagkakataong ito, sa halip na makita ang pumatay sa nakababatang anak, nakapasok siya gamit ang mga binti ng kanyang panganay na anak. Ang mga nasasakupan ni Isaac ay naglakad sa harap ng tatlo o dalawang hakbang, hinawakan ang kanyang kanang binti at kamao. Nakaramdam si Regnar ng matinding pananakit sa kanyang tuhod, at halos himatayin siya sa sakit. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin, at sinubukan na pigilan ang kanyang sarili sa pagsigaw, ngunit ang matinding sakit ay natiis niya ng wala pang sampung segundo, at pagkatapos ay umiyak siya. Malamig na tiningnan ni Isaac ang lahat ng ito, at sumimangot ng masama. Ang pamilya Wu, para sa anumang dahilan, naglakas loob kang magwala sa teritoryo ng pamilya Wade.
Ito ay isang maliit na parusa para sa iyo. Kung maglakas loob kang hawakan muli ang pamilya Wade, tiyak na sisirain ng pamilya Wade ang iyong pamilya Wu. Ang mga salita ni Isaac ay malakas at malinaw. Lalo na ang huling anim na salita. Sirain ang pamilya Wu. Natakot ng marahas na kumibat si Regnar, anong nangyayari? Ano ba talaga ang nangyari dito? Bakit gustong puntiryahin ng pamilya Wade ang kanyang pamilyang Wu? Kung gusto niyang lumuhod at dilaan ang pamilya Wade, hindi siya makahanap ng pagkakataon. Bakit siya kinamumuhian ng pamilya Wade at paparusahan siya nito? Hindi niya maisip ito, lubos na hindi maunawaan. Maipapalagay lang niya ang lahat ng ito kay Zizhao Jones, at sa mga gwardya na lumaban sa Shangri-La. Mukhang hindi talaga kinukonsinti ng kamahalan ni Wade ang anumang anyo ng pagyurak, kahit na nanggugulo lang sa ari-arian ng pamilya Wade. Tinatalo ang pamilya Wade ang mga hamak na subordinate, paparusahan din sila ng pamilya Wade. Kinamumuhian ni Regnar itong si Zizhao Jones na baliw. Dapat siya ang sisihin. Siya ang pumatay sa kanya, kaya siya at ang kanyang anak ay nadawit din. Sa sandaling ito, hindi na siya makapaghintay na sumugod at sakalin si Zizhao Jones. Isa pa, talagang naantig ang puso niya na pumatay. Alam niyang hindi niya kayang pumatay ng mga tao sa teritoryo ni Isaac, ngunit nakapagdesisyon na siya. Pagkaalis ng Shangri-La, agad siyang tatawag at magpadala ng mga masters ng pamilya, upang patayin si Zizhao Jones, kasama ang kanyang apat na kapatid, at iiwanan silang patay. Sa oras na ito, malamig na sinabi ni Isaac, bibigyan kita ng sampung minuto para umalis sa Shangri-La. Kung ikaw ay nasa Shangri-La pa rin pagkatapos ng sampung minuto, mababali rin ang inyong kabilang binti. Nanginginig ang buong katawan ni Regnar, at nagmamadaling sinabi ng may katapatan at takot. Mister Isaac, aalis na kami, ngayon na. Aalis na kami. Pagkatapos magsalita, tumalon siya sa gilid ng kanyang anak, inabot upang tulungan siya, lumuluha at umiiyak. Anak, bumalik na tayo sa Susho. Dapat mahanap ni Dad ang pinakamahusay na doktor sa orthopedic para gamutin ang paa mo. Umiyak din si Roger sa gulo. Sa tulong ng kanyang ama, nahihirapan siyang bumangon, umiyak at sinabi, Dad, gagaling ba ang aking mga binti? Oo, tiyak na magiging posible. Alam din ni Regnar na ang tuhod ay ganap na nabasag, at halos walang posibilidad na gumaling. Kahit na ang lahat ng mga artipisyal na joints ay pinalitan, magkakaroon ng malubhang kasunod na hinaharap, ito ay isang pilay na lalaki.
Ito ay ganap na imposible upang maibalik ang hitsura ng isang normal na tao. Gayunpaman, hindi niya kayang tamaan ang kanyang anak sa ganoong paraan. Bata pa siya kung tutuusin. Kaya, hindi na siya nangahas na mag-empake ng mga gamit. Suportado ang isa't isa kasama ang kanyang anak, at naglakad papunta sa pinto ng presidential suite. Sa oras na ito, biglang ngumiti si Isaac at sinabing, "Tahan na." Kabanata pitundaan at tatlumpu't walo. Nanginginig si Regnar at lumingon, at kinakabahang nagtanong, Mister Isaac, ano pa ang gusto mong sabihin? Itinuro ni Isaac si Zizhao Jones at iba pang mga tao na nakahandusay sa lupa, at sinabi ng malamig, "Kayong dalawa, hilahin ang limang patay na asong ito, huwag mong dudungisan ang aking lugar sa Shangri-La." Ako, balisa si Regnar, halos mapasukan ng dugo. Maya-maya, bumalik siya sa katinoan at sinabing, Mister Isaac, itong lima ay wala nang kinalaman sa pamilya Wu, magagawa mo na ang gusto mong gawin sa kanila. Gusto mo silang patayin, ikaw ang bahala. Malamig na sabi ni Isaac. Nakalimutan mo na ba ang sinabi ko? Ang limang tao na ito ay may mga gawang sining sa kanilang mga noo. Dalhin mo sila pabalik sa bahay ni Wu, hintayin sila at hayaan silang mabuhay ng mabuti, at hindi mo dapat hayaan silang mamatay. Pabayaan at huwag tanggalin ang likhang sining sa kanilang mga noo, naiintindihan mo. Likhang sining. Napatingin si Regnar kay Zizhao Jones at sa kanilang lima na may sama ng loob. Bawat salita sa kanilang mga noo ay parang isang matalim na kutsilyo na tumama sa kanyang puso. Ngayon, hiniling na ni Isaac sa kanya na iuwi ang limang tao na ito para pagsilbihan. Nakakahiya talaga ito. Gayunpaman, hindi siya nangahas na magkaroon ng kahit kaunting init ng ulo. Ano ang hindi makapagpapahiya sa kanya? Kung ano ang dapat na matanggap, kailangan pa ring matanggap. Mukhang sa ngayon ay sarili niya lang muna ang kaya niyang harapin, kunin ang limang tao at dalhin sila pabalik sa Susho. At pagkatapos ay hayaan silang mag-evaporate. Just as thinking about this, Isaac said again, nakalimutan kong ipaalala sa iyo, itong limang tao ay dapat iuwi, dapat mong alagaan silang mabuti, at ipapadala mo sila sa Ores Hill, sakay ng espesyal na eroplano paminsan-minsan para sa aking inspection. Gusto ko ang buhay ng isa sa iyong mga anak na lalaki. Kung ang dalawa sa mga tao na ito ang mamatay, gusto ko ang buhay ng isang pares ng iyong mga anak. Kung tatlo ang mga mamatay, ang buhay ng iyong aso ay akin. Nanginginig ng husto ang katawan ni Regnar sa galit. Ito, ito ay shit na tumama sa kanyang leeg. Ano nga ba ang mayroon si Isaac laban sa pamilyang Wu? Bakit gusto niya itong ipahiya, sa sobrang nakakainsultong paraan? Gayunpaman, gaano kalakas ang loob niyang magsabi ng isang salita kay Isaac?
Kaya napaiyak na lang siya at tumango. Mister Isaac, kung ano ang sinasabi mo, ay gagawin ko. Nasiyahan si Isaac at malamig na sinabi. Okay, kayong dalawa, lumabas kasama sila pabalik. Nakiusap si Regnar, Mister Isaac, nabali ang binti ko, nabali rin ang binti ng anak ko, at nabali rin ang kamay niya kanina. Kaming dalawa ay may kapansanan, paano namin dadalhin itong limang tao sa aming mga likuran? Patawarin mo kami, o mangyaring ayusin ang ilan sa iyong mga nasasakupan na tulungan kaming isagawa ang mga ito. Malamig na tanong ni Isaac. If you don't carry them, huwag kayong umalis kung hindi nyo sila kasama. Gagawin ko na matatakpan ang iyong mga kamay at paa. Kayong pito ay sama-samang nakahiga dito, maghihintay sa pamilya Wu para sunduin. Biglang bumagsak si Roger at umiyak. Mister Isaac, paano ka namin ginawang hindi masaya? Pakiusap bigyan mo kami ng magandang panahon. Huwag mo akong pahirapan at ang dad ko. Dahil doon, nahirapang lumuhad sa lupa si Roger, na nabali ang kanyang binti, at pinanatiling yumuko at ang isang kamay ay umalalay dito. Nakakatakot talaga siya. What the hell is the top luxury Shangri-La? Ito ay simpleng purgatorio sa lupa. Gusto lang niyang tumakas ngayon, tumakas pabalik sa Susho, tumakas pabalik sa sariling tahanan, pagkatapos ay ikulong ang sarili at dilaan ang sugat ng mag-isa. Nakakahiya talaga ang nangyari ngayon, at ayaw pa niyang lumabas para makipagkita sa mga tao sa susunod na ilang taon. Walang binili si Isaac para sa kanyang pagluhod at pagyuko, at malamig na sinabi. Bueno, mayroon akong sasabihin. Either lalayuan niyo silang dalawa, or you will be a dead dogs na tulad nila. Dalawa lang ang daan, piliin mo ang sarili mo. Nagmamadali at mapagpakumbabang nakiusap si Regnar. Mister Isaac, huwag kang magalit, makukuha namin silang lahat palabas, kahit gumagapang, kakalad ka rin namin silang lima palabas. Kabanata pitundaan at tatlumput siyam. Sa kumpletong kompromiso ni Regnar, ang nasugatan at pilay na mag-ama, ay maaari lamang yumuko na may kulay abong mukha. Sinubukan ang kanilang makakaya, upang maghanda para buhatin si Zizhao Jones at ang iba, papunta sa labas ng Shangri-La Hotel. Gayunpaman, ang dalawa ay naging may kapansanan, at si Roger ay lalo pang miserable. Nabali ang mga kamay at paa, kaya simple lang ang pagdadala ng limang masaganang pawis na ito ay napakahirap. Nanguna ang mag-ama sa pagkaladkad kay Zizhao Jones. At sa bawat oras na aalis sila ay isang hakbang, pareho silang hinihingal sa pagod. Hindi lang sila napagod, mas masakit pa ang binti na nabali.
Gayunpaman, ni isa sa kanila ay walang nangahas na sumigaw sa oras na ito, kaya't nakanganga lamang ang kanilang mga ngipin. Niyakap ni Isaac ang mga balikat niya, parang nanunood ng magandang palabas, nanunood sa mag-ama na ibuhos ang lahat ng kanilang lakas, kinaladkad ang limang tao palabas ng Shangri-La Hotel. Pagod na bumagsak si Regnar sa lupa, at itinaas ang kamay para punasan ang kanyang pawis. Pagkatapos, nagtanong siya kay Isaac, Mister Isaac, kuntento ka na ba? Tumango si Isaac at malamig na sinabi, pero natagalan ka. Hinayaan kitang gawin ito sa loob ng sampung minuto. Paano ang tungkol sa'yo? Tumagal ka ng isang oras. I'm really sorry, nahihiyang sabi ni Regnar, ang mga binti at paa talaga ay panggulo. Ito ay isang pag-aaksaya ng iyong mahalagang oras. Ngumuso si Isaac, at sinabing, alam mo na. Pagkatapos, mariing sinabi niya, itong parisukat sa pasukan ay ang aking site para sa Shangri-La. Magmadali at hayaan ang mga tao na dumating at sunduin ka. Kung lalabas ako mamaya, kung makita ko ikaw pa rin. Ayan, babaliin ko ang isa mong paa. Pagkatapos magsalita ni Isaac, tumalikod siya at umalis sa eksena. Naiwan ang mag-ama na halos desperado na. Umiyak si Roger at tinanong si Regnar sa oras na ito, Dad, ano ang gagawin natin ngayon? Gusto kong pumunta, bumalik sa Susho, at ayaw ko nang manatili sa Ores Hill. Kinagat ni Regnar ang kanyang mga ngipin at sinabing, tatawagan ko ngayon ang lolo mo at hihilingin sa kanya na magpadala ng helicopter para ibalik tayo. Sa katunayan, nasira na ang puso ni Regnar sa Ores Hill. Sa oras na ito, gusto lang niyang bumalik, at gamutin ang kanyang mga binti ng mabilis. Kaya naman agad na tinawagan ni Regnar ang kanyang ama, at nagsumbong ito sa kanyang ama tungkol sa nangyari. Pagkatapos pakinggan ito, si Mister Wu ay nagalit. Ang Wade family ay talagang nanlilinlang ng mga tao ng labis. Parehong bali ang kanyang panganay na anak at panganay na apo, at peking si Mister Wu ay nagalit. Gayunpaman, pagkatapos magalit, muling bumuntong hininga at sinabi, Teka, kokontakin ko ang general ng kumpanya ng aviation sa Ores Hill, at magmadaling umarkila ng helicopter para sunduin ka. Alam din ni Regnar na kahit na mabawi ng kanyang ama ang kanyang lakas, walang paraan na gawin ito. Pagkatapos ng lahat, ang pamilyang Wu ay maituturing lamang na mga langgam sa harap ng pamilya Wade.
Na walang anumang lakas upang makipagkumpetensya dito. Pagkalipas ng ilang minuto, tumawag ang matandang guro at sinabi kay Regnar. Nakarating na ang helicopter. Nandyan ito para sunduin ka sa loob ng labinlimang minuto. Great. Nabulunan pa si Regnar. Hindi pa siya nakaranas ng ganoong kalaking kahihiyan sa kanyang buhay. Ngayon para siyang bata na napagkamalan sa labas, iniisip lang na makauwi ng maaga. Pagkatapos ibaba ang telepono, sinabi niya kay Roger. Nag-ayos ang lolo mo ng helicopter, at darating ito sa loob ng labinlimang minuto. Nang marinig ito ni Roger ay napaiyak siya sa tuwa. Niyakap siya ni Regnar, at sabay na umiyak ang mag-ama. Ang limang tao kasama si Zizhao Jones ay nakahandusay sa lupa. Naramdaman din ang napakakomplikado ng sitwasyon. Ang mga ito ay malungkot, dahil sila ngayon ay ganap na walang silbi. At maaaring hindi kailanman magkaroon ng pagkakataong tumayo. Ngunit napakapalad din nila. Sa kabutihang palad, lumapit si Isaac at tinanong ang pamilya Wu na mag-alaga sa kanila at ipadala sila para mainspeksyon ng regular ni Isaac. Nangangahulugan din ito na hindi siya gagantihan ng pamilya Wu, at hindi niya papatayin ang mga ito. Sa kabaligtaran, sila ay palakihin ng pamilyang Wu. Pag-iisip tungkol dito sa ganitong paraan, hindi bababa sa hinaharap na buhay, ay magkakaroon pa rin ng pagkahulog, kung hindi man, sa karakter ni Regnar, tiyak na papatayin niya agad ang mga ito. Kabanata pitundaan at apatnapu. Sa sandaling ito, si Wu Chi, na nasa bahay ni Regnar, ay biglang tumawag kay Regnar. Sa mga oras na ito, kakatapos lang niyang kumain at ngayon lang siya nakabalik sa katinoan. Hindi alintana ang baho ng kanyang bibig, dali-dali niyang tinawag ang kanyang ama na si Regnar. Hindi inaasahan ni Regnar na tatawagin siya ng nakababatang anak. Kung tutuusin, sobrang depressed siya sa panahong ito. Sa tuwing matatapos siyang kumakain, gusto niyang mamatay at magpakamatay. Napakabulok ng buong tao, walang sino man na gustong makita o makausap. Hindi ko alam kung bakit siya tinatawagan ng ganitong oras. Nabalitaan kaya niya ang nangyari sa kanyang panganay na anak, at tumawag para umalma ako. Sa pag-iisip nito, medyo gumaan ang pakiramdam ni Regnar. Ngunit pagkatapos makonekta ang tawag, narinig niya ang labis na naguguluhan na boses ni Wu Chi. Dad, ito ay hindi maganda. Inatake sa puso si Lolo ngayon lang. Ano? Regnar blurted out. Anong problema? Habang kausap kita sa phone, tumawag ang isang kaibigan ni Lolo at hiniling na manood ng video sa YouTube.
At ipinakita ko ito sa kanya. Bilang resulta, inatake siya sa puso pagkatapos pinapanood ito. Ngayon sinusubukan ng medical team sa bahay na iligtas siya. Buti na lang wala na siya panganib. Video sa YouTube. Anong video? Sabi ni Regnar na balisa. Anong klaseng video ang napanood ng lolo mo sa YouTube? Natatakot ba siya sa mga horror video sa itaas? Hindi. Umiling si Wu Chi. May isang pares na mag-ama na may mga letres sa kanilang mga noo. Sinabi nila na ang isang crosstalk ay ipinadala sa YouTube. Crosstalk, hindi na naintindihan ni Regnar. Pagkatapos ay bigla siyang nagtanong. Ano ang sinabi ng may titik sa noo? Oo, nagmamadaling sinabi ni Wu Chi. Nagpakilala sila, at sinabing ang isa ay tinatawag na Liu Guang at ang isa pa ay si Liu Ming. Lalong nagulat si Regnar. Ano ang nangyari sa dalawang mag-ama? Nang makita niyang si Zizhao Jones at ang iba ay naging inutil, at nagkaroon ng salitang nakaukit sa kanilang mga noo, laking gulat niya at ganap na nakalimutan ang tungkol kay Liu Guang at sa kanyang anak. Saan nagpunta ang dalawang ito? Sinabi ng crosstalk, kaya naman, nagtatakang tanong niya. Ano ang pinag-usapan ng dalawang ito tungkol sa crosstalk? Paano inatake sa puso ang lolo mo? Sinabi ni Wu Chi, marahil ay nanood siya ng kaunti. Ang crosstalk nila is all about scoring our family. Grabe talaga ang pasaway. Hindi lang nila ako tinutukso tungkol sa pagkain ng shit, sila ay inasar kayo ng kapatid ko. Kasama ang nanay ko at lolo ko. Galit na galit si Regnar. Ang mag-ama ay may kasalanan ng pagkakaroon ng oso at isang leopardo. Maglakas loob na kunin ng pamilyang Wu para magsaya. Pagkatapos magsalita, sinabi niya kaagad kay Roger. Bilisan mong buksan ang YouTube at hanapin ang crosstalk video ni Liu Guang at Liu Ming. Laking gulat ni Roger. Hindi niya alam kung bakit gustong manood ng YouTube ng kanyang ama. Pabayaan kung bakit nagsasalita si Liu Guang at Liu Ming tungkol sa crosstalk sa YouTube. Gayunpaman, masunurin niyang inilabas ang kanyang telepono, binuksan ang YouTube, hinanap si Liu Guang at Liu Ming. Biglang lumabas na may video na higit sa milyon ang views. Hindi niya namamalayan na mapindot ito, at lumabas ang mga boses ni Liu Guang at Liu Ming. Nagmamadali ding lumapit si Regnar para makinig. Hindi mahalaga kung narinig niya ito. Ang mga ekspresyon ay lalong nagiging pangit. Sa kalagitnaan ng pagdinig nito, kinasusuklaman siya ni Regnar, at halos gustong kumuha ng kutsilyo, para patayin si Liu Guang at Liu Ming ng libu-libong beses. Hindi kayang lutasin ng libu-libong kutsilyo ang puot sa kanyang puso.